ni ano yun eh, ni Julia talaga. Kasi yun, yung kulang sa buhay niya. Biro mo yung 21 years, hindi niya pa nalimit daddy niya. And then finally, yun nga, nabalitaan ko na true sa mga fans namin, sila yung gumawa ng way, sila yung nakahanap, tapos na natupad yung pangarap niya. Siyempre po, napakasarap sa pakiramdam. Mm. Abi ko nga nakita ko lang yung mga pictures din sa IG. Parang naiiyak ako <laughs> Kasi alam ko kung gano'ng kahalaga sa kanya yun uh, noong time na pwede namin. At alam ko, ba diba, sa party ng buhay natin, alam mo minsan kung ano yung kulang. Yes. And then yun, finally, na-meet niya na. Kaya happy ako, parang kusarap. Ikaw ba sa life, may kulang? Hindi eh. Kompleto. Mm. Kasi sabi ko nga, um, hindi ka mag... Kailangan buo eh. Kasi para... Um, malampasan mo lahat ng bagay, makaya mo yung pang everyday na buhay mo. Kasi, ano, ano kasi kung meron ngayon, sobra-sobra. Lagi ko masasabi, hindi kulang sobra-sobra kung meron ngayon. Kaya ngayon, kaya ako nakututungo mag-share. Kasi kung kulang, baka siyempre ang unang isipin mo, family na. Tapos sarili mo. O minsan nga, sarili mo muna bago family. Ako kasi, happy ako kung ano meron ako sa sarili ko. Happy ako kung ano meron ng family ko. Kaya, sinishare ko ito sa tao. Okay, last year pa rito about you and Yas, because doomsday team of kinagat sa probinsya. Ano na ba talaga ang <laughs> Masaya kasi habi ko nga, nung una kasi, siyempre si Bella na bigyan natin ng pagkakataon, di ba? Kinagat din kami ni Bella sa istorya. And then after that, ngayon, uh, si Bella may sarili ng soap opera. Tapos nung kami naman ulit ni Maha, Diba, kung baga parang nabuhay ulit yung lab team namin, maraming natuwa. Tapos ngayon, si Maha, meron din siya sa reigning show. And then ngayon, happy ako for Yas kasi nabibigyan natin siya ng opportunity. Kasi from another network, bang, galing siya sa ibang network. Eh. And then after that, nag-PBB. Tapos after the PBB, nabigyan siya ng chance na makapagtrabaho sa FBD sa probinsya niya. Nakakatuwa kasi nabibigyan natin siya ng opportunity. And then yun, natutuwa naman ako kasi si Yasie, um nakikinig, napaka down to earth, tapos napaka talented. Sabi nga namin, kagabi nag-usap kami ng director namin. Sabi ko, direct alam mo kung bakit ako kay Yasi. Sabi ko, alam mo yung wala siyang ere. Wala siyang ayabang yabang sa katawan. Alam mo yung gusto niya matuto, gusto niya i-absorb ko ano yung matututunan niya dito. Kaya ayun, maganda yung chemistry, maganda yung bonding. Um, kahit pag gumaharap kami, nung nag-abroad kami, nag-show kami, nakikita ko talaga sa kanya na parang masaya siya sa ginagawa niya. At think yung chemistry lang kasi it's natural, walang effort na natural kinikilig ang fans sa team up niyo. Mm -hmm. So on your part na ikaw, walang kinikilig ka sa team up niyo? Siyempre dapat kikiligin ka. Kasi siyempre honestly, mahirap i-acting ang mga bagay. Kasi bilang artista, siyempre kailangan nararamdaman mo yung ina-acting mo para pinaniniwalaan mo. Pero sabi ko nga, bukod doon, alam ko yung limitation ko. Artista ako eh. kong i-take advantage yun. At ayokong maglaro ng kahit sinong tao. Ulitin ko na, ilang more years na binibigay mo sa sarili mo para mabigyan mo naman ng priority ang pag-ibig? By 40, yan. Ako na yan. So ilang more, ilang more years? 20, 30, 35? five. five pa. 5 no, years, years pa. pa? Tagal pa. <laughs> so wala pa siya ngayon sa buhay mo? Anytime. Pero hindi pa yun yung priority ko at iniisip isip ko. Kasi sabi ko nga, um... Pamilim muna yung future Thank you Ay, Message muna lang sa um, Provinciano Tumulong sa 2016 And patuloy nilang Supportan sa 2017 yun, Maraming maraming salamat po Sa lahat na sumusuporta At nagmamahal Sa FPJ Sa Provinciano At abangan niyo po kami Diyan sa Cebu Dahil diyan naman uh, po kami pupunta Para pasaya ika Okay Thank you Ups, Thank you Thank uh, you po